Ayan, good morning mga boss, no? Uh, maulan, hindi tayo makapag-ride-ride ngayon ng malayo dahil mayat maya umuulan. So, may i-share lang ako sa inyo na ginawa ko dito sa aking gulong. So, mud flap siya. Yan, rubber. Para protection na hindi masyadong pumasok dito sa likod yung putik. Ayan. So, D I Y lang siya. Dalawang bracket na nandito. I mean, yung bolt and nut. And then, yung isa dito sa gitna is naka-extend hanggang dito. Hanggang dito sa level na to. Para hindi pumasok yung putik or tubig dito. Ayan, hindi naman siya sagabal sa shock. Ayan, kung makikita nyo. Ito lang siya, ito. Yun. Kita ba? Ayan, ito lang siya. Yan naman yung itsura niya dito sa kabila. Ayan. Yun. So, extended siya hanggang dito sa ilalim. Ayan. So, meron siyang allowance dito para pag nag-play yung ating swing arm ay hindi siya babangga dito. Ganon din dun sa kabila. Ito. Ayan. So, pag nag-play yung ating swing arm, hindi siya babangga dito sa mud flap na to. And then, nakabangga siya dito sa dating sabitan ng uh, cover ng chain natin dahil pinutol ko yung akin. And then, bumabangga siya dito para kahit hanginin yung nasa ilalim, hindi siya didikit sa gulong. Hindi siya magiging sagabal. Ayan. Tapos ito, stainless tong mga bolt and nut para long lasting. And then, hindi naman siya bangga dito sa bakal. May allowance naman siya. Ayan. May mga washer lang para secured at hindi masira yung plastic. Ayan.